Mga katokits, ang sunod nga challenge si Kevin na po, si Is Kevin.
Skip.
One, two, ready, go.
Tao?
Pwede, pwede.
Ah, sa part sa tao?
Nine.
Pwede, pwede, pwede.
Babae?
Di, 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 di.
Laki? Tao. Babae, laki. Di pwede. Sa ba niya? Unggoy!
Larugi, larugi.
Di, di, di.
Parte sa lawas.
Ay, saba. Kyo.
Parte sa lawas sa tao.
Eh.
Di, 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 di.
Di. Babae! Laki!
Hindi.
Di ka po. Tao magani ka ba? Dapat nilay na ni.
Doki na, doki.
Bayot!
Pwede, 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 pwede.
Ba bayot, bayot.
Pwede.
Bayot pwede.
Pwede.
Ah, ah, kanang mga accessories sa bayot, mga lipstick, kana?
Pwede.
Pulbos.
Pwede.
Naday nga.
No.
Wa, wa. Di, di. Liura, liura. Liura.
Bayot, bayot. Ba
Shout out, pre.
Pwede, pwede na.
Shout out Cristobal Peredo, ang manyake sa North.
Gamay.
Di pwede. Baje, pwede.
Oh,
Oo, pwede, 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 pwede.
Pwede, pwede sa baje.
narom na eh. Mm.
Pwede.
Pwede sa baje.
Okay.
Ah, pwede sa baje.
Mm.
Kanang gamit sa baje.
Di.
Huwag mong subukan.
Imo ni paborito.
Masisira ang buhay mo.
Oo, kana.
Di.
Pabori paborito ni ni.
Pwede, pwede ka po.
Paborito ni ni.
Pwede.
Imo ning kinakaon.
Ah, di ka mukhaon ha?
<laughs> Ah,